Ako ba yung gago kung tinanggihan ko namin yung binibigay na pera ng relative namin para sa supposed to be bring and share na Christmas Noche Buena namin? Every year dito sa bahay namin nagche-celebrate ng Christmas yung mga relatives namin, mga kapatid ni Mama. Magko-contribution sila or maglelechon and syempre kami magluluto. Mostly ako, haha. This year, napagkasunduan na bring and share na lang ng foods. So nakabili na kami ng mga lulutuin na share namin. Kanina umalis kami para bumili ng mga kulang. Nagchat yung kapatid ko na nag-iwan daw yung tita, asawa ng kapatid ni mama namin, ng 1,000, pang bring and share niya raw. Naloka ako haha, ang usapan, bring and share, hindi contribution, so ini-expect nila na ako na naman magluluto. Chinat pala ni mama si tita na, di ba ang usapan bring and share, hindi contribution, kami pa ba magluluto nito? Then nag-reply tita ko na, wag na lang daw sabi ni insert name ng asawa niya. Hindi ko alam anong ibig niyang sabihin, kung wag na ibili iluto yung 1,000 nila, or wag na, as in hindi na sila a-attend. Haha, kakaloka, ha ha ha. As an overthinker, nag-guilty ako sa mga nasabi ko at sa chat ni mama sa kanila. Pero sabi naman ng mga kapatid ko, tama lang yon kasi lagi na lang silang umaasang ipagluluto sila. Ako ba yung gago kung tinanggihan ko namin yung binibigay na pera ng relative namin para sa supposed to be bring and share na Christmas Noche Buena namin?